So ayan mga boss, uh, Barako three ulit tayo. Uh, napakabago nito mga boss. two hundred twenty-eight kilometers pa lang ang natatakbo. Ayun, uh, ang gagawin dito mga boss ay i-open pipe natin. So yun ang gusto ng may-ari. Kasi alam nyo ba kung bakit napakainit ng singaw ng tambucho ni Barako three ay dahil sa kanyang dual catalytic converter. Kaya ang gagawin natin, puputulin natin. Papakita ko sa inyo kung ano ang laman ng loob ng uh, tambucho ni Barako three. At ayan, makikita nyo naman, yung parang nakabukol na yon ay isa pa yon sa catalytic converter. Unlike doon sa mga Barako two, isa lang yung catalytic converter ng tambucho nun. Ito si Barako three mga boss ay dalawa. So parehas natin tatanggalin yung catalytic converter. Kapag ka i-open pipe natin, tatanggalin natin parehas yun. Kasi kapag ka hindi natin yung tinanggal, hindi rin babatak ng maayos yan, hindi rin uh, sisingaw ng maayos yung, yung init papunta sa labas. Kaya ito mga boss, lalaghariin na natin. So ganito lang. Uh, utay-utay lang tayo mga boss kasi napakahaba nito, ang tagal nitong gawin. Napakahirap gawin, pero pag nakita nyo, uh, napaka, na, napakaganda naman ang performance pagka sinunod nyo yung ganitong uh, design. Kasi ito, ang mangyayari dito, uh, open pipe siya pero hindi masakit sa tenga. So una natin gagawin, magkakaroon tayo ng markings para sa pagbabalik natin, uh, hindi siya madidisalign. So puputulin natin siya sa parting yan. Ayan. Pag may markings na tayo mga boss, saan natin siya putulin. At ito mga boss, gamit ang laghari, puputulin na natin ang tambucho ni Barako three. At ayan na nga mga boss, naputol na natin. Ayan, makikita nyo, catalytic converter yung nasa loob. Or hindi gaano makita mga boss, basta catalytic converter yan, yung nasa loob na yan, oh. Yan, yung parang bahay ng ligwan.
Yan, kapag ka hindi natin binutas yan, syempre napakaikli niya papunta galing doon sa exhaust. Oh. Ang ikli, di ba? Oh, yung back compression, napipigilan. Napipigilan yung compression mga boss. Kung bubutasin natin yan, mababawasan yung init. Diretso labas siya doon sa dulo ng tambucho. Kaya yun, hindi ko naman to tatanggalin kasi ang purpose lang natin mga boss, uh, makaluwag nga yung compression palabas. Kaya bubutasin lang natin yon. So bago ang lahat, tatanggalin muna natin yung kanyang muffler cover gawa ng magagasgas mga boss. Ang dali nga magasgas ng pintura nitong buong tambucho. Tanggalin muna natin yung uh, yan, yung cover na yan. Pag natanggal natin, mas madali nang gumalaw. Uh, hindi magagasgas yun mga boss. At yun, puputulin na natin. Sisimulan na natin putulin mga boss. Sinapinan ko lang siya ng basahan kasi natutuklap nga yung mga pintura. So dito sa parting ito, puputulin niya natin. Yan, lagyan tayo ng markings ng mga, mga boss. Sundan nyo lang. At doon sa likod, puputulin din natin yon. Kasi doon tayo maglalagay ng fiber mat. Yan, dalawa. So dito, bubutasin natin to mga boss. Yan, oh. Kita nyo naman. At yun, dito naman, bubutasin na natin yung kanyang uh, catalytic converter do sa kanyang exhaust. Para yun, uh, sabi ko nga kanina mga boss, hindi ko siya tatanggalin. Bubutasin lang natin. Uh, limang butas lang para mas mabilis yung labas ng compression. Although, dadaan pa rin naman siya ron. Uh, kasi pag merong tira, uh, yung catalytic converter, uh, masusunog pa rin naman niya yung emission palabas. Kaya nilakihan lang natin para mas mabilis lang lumabas. Kasi kapag uh, silyado, ang tagal lumabas ng compression mga boss. Kaya yan, ganito yung gagawin natin. Sundan nyo na lang. Uh, napakaganda ng tunog niyan mga boss. So isa, nasa gitna. Tapos apat pa doon sa gilid. So ayan, nabutas-butasan na natin yung kanyang catalytic converter dito sa kanyang exhaust sa may elbow mga boss. O, yun, uh, magiging uh, maayos na ang flow ng ano no, ng hangin palabas. Tapos ito naman, pinutol na natin dito mga boss. Ayan oh. Kung hindi hindi kayo pamilyar sa kay Barako three mga boss, yan, ganito ang loob niyan. So ayan pa, isang catalytic converter dyan sa kaliwa mga boss oh. Kaya kailangan yan Ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin. Yan, pinuputol ko na yan mga boss para tanggal na lahat. Uh, merong natitirang isang catalytic para sa emission nga mga boss. Yung doon sa binutas lang natin. Pero dito tatanggalan na natin yan. Ang ipapalit na natin dyan ay yung fiber. So kapag ka piniber natin yan mga boss, uh, napakaganda ng tunog niyan. So sa mga gustong gumaya mga boss, ganyan lang ang pag-D I Y ng uh, tambucho ni Barako three. At ito mga boss, oh. Yan, yan yung loob. So ang gagawin dyan, puputulin natin yung catalytic mismo. Mali, maikli lang yan, halos two inch lang yan yung puputulin. So kapag ka naputol natin, dyan naman tayo maglalagay ng screen. At ayun, tulad ng sinabi ko kanina, yung parting yan, ang tatanggalin natin, yung catalytic converter na yan. So ang catalytic converter mga boss, pag dumaan dyan yung mainit, natru-, nadudoble pa yung init na dumadaan dyan, kaya nasusunog yung ating uh, or pampababa siya ng emission. So ang problema lang mga boss, hindi nga siya makalabas agad, kaya nahihirapan or mainit ang singaw. Yan, kaya ganyan ang ginawa natin mga boss. Yan, dalawang catalytic converter, kaya napakainit ng singaw ni Barako three. Lalo na yan mga boss kapag ka yung nasa traffic, uh, mararamdaman mo ang singaw dyan sa tambutso at sa doon sa makina yan ang init na singaw. Kaya yun, uh, minumodified natin. So kapag ka minodified, wala naman siya nagiging problema, basta ayos lang yung pagkakagawa. Uh, nito, ito yung kasunod mga boss, pinutol na natin. So tatanggalin na yan, yung catalytic na yan. Tapos yung pinakang base naman na paglalagyan ng screen, maglalagay tayo doon. Kukuhain natin yung isa. So hindi ko na maisa-isa mga boss, pero ganyan lang. At kapag ka natanggal yan mga boss, lagpasan na. So magkukontrol na lang yan ay yung fiber and then yung screen. At kasi dito naman, pag dumaan nga, uh, lagpasan na yan. Pero uh, mababa pa rin yung emission yan, gawa ng may catalytic pa rin natitira. At dito naman yung pinakadulo mga boss, ayan. Uh, bubutasin muna natin para magkaroon tayo ng mas malaking uh, tip. Uh, mas maganda sana conical tip, kaya lang uh, tuwid lang yung gagamitin natin. Kaya yun, bubutasin natin. Sisinsilin lang yan mga boss. Ganyan lang yung paggagawa para makuha natin yung pinakandulo. Pag nabutas na yan mga boss, uh, doon na ilalagay yung malaking, yung parang one in one fourth mga boss yun na dulo yung ginagamit natin.
Minsan dos. Nasa inyo mga boss kung alin ang uh, desired nyo yung laki ng butas. So ayan, uh, matatanggal na natin. Kasunod niyan, puputulin natin yung pinakang arrester, yung dulo. Ayan, mapapansin nyo, napakakalat na dito sa shop. Uh, kasi maulan, tapos yun, ang gawa natin ay ganito, tambucho. Uh, medyo matagal talagang proseso. So naputol na natin mga boss. Ayan na yung loob. Tapos puputulin na lang natin lahat. So ganun lang, ganun lang yung gagawin mga boss. At ang kagandahan naman nito, uh, hindi siya maingay. Kumpara natin doon sa mga nabibili na chicken pipe, ito, kahit open pipe ito, uh, ang gagawin natin dito, yung maraming fiber para kahit i-revolution mo, hindi yan masakit sa tainga. Ayan, ito na yung pinakadulo mga boss. So pag natanggal na natin ito, ang kasunod nito, magpa-fiber na tayo. So sa sunod na, na video na yung mga boss, gawa ng napakahaba na. So ang gagawin lang natin dito, hanggang dito na lang siguro muna. At pinakita ko lang sa inyo kung paano i-dismantle yung, yung tambucho ni Barako three. So nakita nyo naman, uh, simula arrester hanggang doon sa may exhaust, napakarami niyan divider. So catalytic and divider. So yan, yan yung tatanggalin mga boss. Kaya napakaluwag na ng uh, pag-andar ni Barako three kapag kaganyan yung ginawa nyo sa inyong tambucho. So bali yan, ito yung pinaka, doon sa kanan, yan yung pinakabuo, tinatanggal na yan, yan yung mga may divider. So yung kaliwa naman, ibabalik yan mga boss. Gawa ng yun yung pinakantakip. So itong buong ito tatanggalin, tapos ito yung ibabalik. Ayan. Ganun lang, lalagyan lang yan ng dulo. Tapos, kasunod nito, uh, bubuuhin na rin yung mga pinutol-putol natin tambucho. Ayan, kasi ilang putol din yan. I-welding lang yan mga boss. At yan na. Uh, kasunod nun magpa-fiber na tayo. Then kasunod nun, patapos na yan. Sa sunod na video na lang yung mga boss.